Hello guys, andito na naman po tayo, rumaraket na naman po tayo. So katatapos ko lang magtrabaho and now, andito ako sa isang paupahan ng kaibigan kong Hapon. So kahapon nandito rin po ako and lahat ng mga iranay dito or yung mga hindi na kailangan na gamit na magugustuhan ko, pwede kong kunin. So kahapon, uh, nakapag-load ako ng isang truck na puno ng mga bakal. Yung mga cabinet na bakal, table na bakal. Ano ba? May ang dami ko nakuha eh. Meron pa ako mga used tools. Meron ako mga nakuha brand new tools, extension cords, at kung ano-ano pa. So, bakit? Kasi yung nakatira dati dito, umalis na, lumipat ng ibang apartment and ang dami niya actually gamit. So, hindi niya dinala. Hinayaan niya lang dito. So, ano problema ngayon yung kaibigan kong Hapon? So, bago may pumasok na ibang tao or mangupahan or if ever na ibenta niya, sabi niya kasi hindi niya sigurado kung ibebenta niya or papaupahan pa ulit. So, kung may bibili, ibebenta niya. Kung may uupa, papaupahan niya. So, ganun ang iniisip niya ngayon. So, uh, again, bago may mangyari, bago may umupa or may bumili, kailangan munang linisin ulit to. So, tulad ng sinabi ko, yung dati nakatira dito, lahat ng gamit, iniwan, tinawagan ako ng kaibigan ko. Actually, yun sinabi sa akin, even before ako umuwi ng Pinas. So, again, kababalik lang po namin. Galing Pinas nung Tuesday, Monday, sorry. Monday lang ako bumalik. And today is Friday. So, apat na araw na po kami nakakabalik. Uh, Mar- Martes, balik trabaho na. And again, simula kahapon, naghakot na ako dito. And today, Friday, hakot po ulit kasi meron pa ako mga naiwan kahapon na hindi na po kasya sa truck kasi puno-puno na yung truck. Yung iba nga actually, kadalawang patong na. Medyo delikado na yung ginawa ko. Pero, kailangan gawin kasi kahapon, after work lang din po ako tinawagan ng kaibigan ko kasi nga ang usapan kasi namin actually Sabado. Nainip yung matanda, nagmamadaling maglinis. So tinawagan ako kahapon after work, dumaretso ko dito. And ang gamit ko pa sa sasakyan kahapon, iba. So buti na lang dala niya yung truck niya. Katulad lang nito, mas modelo yung truck niya kaysa sa akin. So yung truck niya ang ginamit ko, pinuno ko ng mga, ba- mga bagay na nagustuhan ko or kailangan ko. Pinuno ko yon. Tapos ibinaba ko na lang sa bahay. So today, kinuha ko tong isang truck ko or tong truck ko doon sa isang garden or yung sa bago kong garden kasi doon ko siya iniiwanan pag hindi ko ginagamit. So Kaninang tanghali, kinuha ko na and actually, yan, ito yung part na yan, ito niya magulo. Puno po yan ng kung ano-ano, stante, cabinet, table. Uh, palitin na yung ano, ano ba tawag doon, kahon na bakal, yung mga lalagyan ng mga gamit. May mga nakuha pa ako mga gamit sa sasakyan. Yan. May ilang, may dalawa ko nakuha paso na bonsai. Uh, kung ano-ano pa, meron pa mga actually ito magagamit, kaya nga lang hindi ko kailangan. Kaya iniwanan ko na. Yung mga gas, may mga laman, may nakuha pa akong, ah, sorry, i-separate ko na lang yun. Baka kuhanan ko ng separate video tapos papakita ko sa inyo uh, later on. Siguro pag uwi ko or bukas. So again, uh, mostly nakuha ko na dito sa labas. Then, yung kaibigan ko kasi yung mga hindi ko kinuha na rep, uh, washing machine, yung kalan. So, ngayon dinala niya sa tapunan ng basura. May nakita pa nga akong high H na, na stove, yung kalan. Ewan ko kung tinapon niya ano. Brand new. Kaya nga lang hindi ko kailangan ganyan siya. Yung tabletop na electric stove, brand new siya. Sabi ko hindi ko kailangan. Hindi ko alam kung baka tinapon. Kasama na siguro ng rep tsaka washing machine. Baka tinapon na ng kaibigan ko hapon. Sayang. Again, brand new yun. So, tulad ng sinabi ko, now, inaantay ko lang siya na dumating kasi nakalock yung mga pinto. So, hindi ako makakapasok hanggat hindi siya nakakabalik. So, yun. Uh, hindi ko na masyadong pahabain to. Kukuha ko siya ng separate video pagdating ko sa bahay. Kung hindi mamaya, maybe bukas. Kukuha ko siya para makita niyo kung ano yung mga nahakot ko. And ipakita ko sa inyo yung mga sinasabi ko na maganda na kuha ko. Meron pa actually dito sa loob na mga bola ng pamboling. Mga maayos pa. Meron pa siya mga carry, ano, carry-on bag. Ang gaganda. Kala ko tool, ano ba yun? Toolbox na bag. Kukunin ko sana na pagbuhat ko, bowling ball ang laman. So, ang dami. Siguro mga tatlo or apat yung nando sa loob. Tapos meron pa ako ibang mga nakikita or nakita kahapon nasa loob ng cabinet. Hindi ko natingnan kung ano yung laman kasi nagmamadali na. Padilim na kasi kahapon kaya hindi ko na inusisa kung ano pa mga laman. And wala na daw paglalagyan, puno na nga yung truck ng kaibigan ko. And yung iba na ikarga ko na sa loob ng kotse ko. So sabi ko bukas na lang or Sabado. And now, nakuha ko nga yung truck ko kaya bumalik ako dito. So kukunin natin kung ano pwede pa natin makuha. And kung meron pa tayong mga maiiwan, for tomorrow naman yun. So, abangan niyo yung sunod.
Okay guys, so ito na lang po ang nakuha natin. Dalawang table, meron tayong water boiler, uh, D V D player, tapos ito mga wires, marami tayong wire na nakuha, at yung mga konting bakal na lang po. So kala ko marami pa, yung palang ibang kahon doon na nakita ko, plastic pala, hindi bakal. So kahit pa paano mabigat pa rin itong mga to, wire. So mabebenta pa rin natin yan. So again, may mga tools, so wiper, yung blade, ilaw, mga bakal, adapter, baril ng compressor, ano. So mga brand new yan. May nakita pa ako mga kutsilyo, luma, saan. So kinuha ko pa rin yung iba kasi mabibenta pa rin yung bakal. Meron pa rin ako dito sa harapan. Nakuha ko T D K uh, headphone. Nakuha tayong headphone. Ayan, nakuha tayong mga lubricant, contact cleaner, Bosch, yung pangkat ng tela ba to? Ano nakalagay? Ano, pangkat ng carpet, goma, tela, karton. Ayan, nakuha tayo niyan. Eh, again, meron tayong mga pintura na nakuha, lubricant, contact cleaner. Ayun. Uy, muntik na ako dun. Ito. So kahapon yung nakuha ko yung pang sushi. Brand new. Ito naman, I think pang soba yata to or something. Or udong. Ito, kinalawang siya sa taguan pero kung makikita niyo yung ngipin niya, buong buo pa. Oh. Nakatago lang kasi. So ito yung protector ng blade para hindi masira yung blade. Naku, bumagsak sa papel, delikado. Again, ayan. Silyo. Ito po tayong stand, camera stand, and ito yung mga nakuha ko kahapon. So tulad sinabi ko, ito yung bakal na box, mga table na bakal, cabinet, and file cabinet, yung mga tools, dami ko nakuha. Mga gamit sa garden, tools, Kaya kasi kahapon, padilim na, mabilisan ko na lang tinambak dito kasi yung sasakyan ng kaibigan ko hapon yung gamit ko. So, kailangan niya pang umuwi. Ayan o. Tools, ilaw, L E D light, pangkat ng damo. Ayan, meron pang mga tools dyan. Ito, mga, uh, uh, socket tools. Bawat kahon may mga lamang bakal yan. So bukas isosort yan yung pwede kong gamitin, iiwanan ko. At yung karamihan dyan, i-dispose natin mga bakal. So dito pa sa loob, meron pa. Yan. So, mga purong bakal. So maganda-ganda rin ang mapagbebentahan natin yung bukas. Again, ang dami po niyan. So ito po kahapon, pareho lang kami ng truck, mas modelo lang yun sa kaibigan ko, pero dalawang patong na po yan yung karga ko dyan kahapon yung sa truck niya. So bukas malalaman natin kung paanong uh, ayos ang gagawin natin. So for now, ayusin ko lang yung mga gamit ko. Darating ko lang ng bahay. So ihiwalay ko yung mga magagamit ko, magagamitin ko para bukas karga na lang ng karga ng mga i-dispose. So bukas, pag nakaayos na ako magkarga sa truck, papakita ko pa rin sa inyo. And mamaya sa loob ng bahay, papakita ko sa inyo yung mga nakuha kong tools. Iba. Hiniwalay ko na kasi maayos. Pag iniwanan ko kasi dito sa labas, baka mabasa. Pero itong mga iba dito tools, maayos pa. Kaya nga lang, again, kahapon nagmamadali kasi ako. Kaya tinambak ko na lang sila ng tinambak dito. So bukas natin isosort yung mga nakuha natin. Kasi para, marami pa dyan. Ito yung mga garden tools na nakuha ko. So, abangan nyo yung next nito. Okay guys, so ito po yung isang nakuha ko doon sa nilinis kong bahay. Isa siyang dual saw. Ayan, double blade po yan. And pwede po siya sa copper, P V C pipe, stainless, yung bakal na rebar, kahoy, at aluminum. So ayan po. Papalitan nyo lang po ng blade yan. So ito po siya, in actual. Yung mga kasama po po yan. Mga blades. Tapos hindi ko alam kung ano, parang lubricant ba to or something kasama niya.
So, brand new po siya, slightly used. So, mukhang nag-cut siya ng tile or ng pader. Pero again guys, bagong-bago pa po yan, no? Ito yung holder niya. So bukod dyan, meron pa po tayong ibang nakuha na gamit. Meron po tayong nakuha na printer, mga extension cord. So balik ko lang sa konto. Pakita ko sa inyo yung mga ibang nakuha natin, ha. So babalik ko sa kahon yan. So again, dual saw. Ito isang brand new extension cord. So marami ako nakuha na extension cord. Pero yan lang po yung bago. Camera stand. Ayos pa rin po. So tingnan natin yung iba. So ito yung nakuha ko naman na printer. Mamaya i-check natin kung gumagana o hindi. Pero sabi, buo daw. Try natin mamaya. So mukhang malinis siya. Mamaya i-connect natin sa laptop. So now, labas muna tayo. Bubungad sa atin ang mga nakuha natin. So again, ayan po ang mga nakuha natin. Yung makalawa at kahapon. Ito yung kahapon. So right now, hindi ko pa siya na na-sort. So ngayon ko lang po gagawin yon. So magla-live tayo maya maya after ko i-check lahat para makita nyo or samahan nyo ko sa pagsusort ng mga nakuha natin. So ito wire, ito nabe, electric. Pero meron na po kami niyan, kaya babaklasin lang natin yan. Sama natin sa pagbenta mamaya. So hindi ko na masyadong ipapakita ng detalye yan kasi ang dami niya, no? Sa ilalim, sa loob, marami pa po mga laman yan eh. So ilalive ko na lang po habang uh, sinusort natin itong mga ito at papakita natin kung ano ang mga nakuha natin mamaya. So again, ito yung Bosch. Pangkat po ng mga tela. Ayan po, carpet, karton, goma, ito yung cutter. Naglaglagan na. So marami rin tayo nakuha ng mga spray, lubricant. Ito, ano ba to?
D V D re-, reader ba to? Rewriter or what? Check natin. So again, L E D light, electric uh, na kalan, na luma. Pasensya na guys ah. Magulo tong harapan ng garahe ko kasi iniwan ko siya nung umuwi kami ng Pinas ng ganito. Ayan yung isang kalabasa natin, nabulok na po dyan. So ito, cordless screwdriver, nakuha din po natin. Ito, nakatago sa isang kahon. Ano ba siya? Weed cutter siya. Ayan. So, isa siyang klase ng weed cutter na bilog ang bala. Meron pa ako isang weed cutter na nakuha ito. Ayan, scissor type na weed cutter. Luma pero nagana pa po siya. Na-try ko na kahapon. So, magagamit pa po natin yan. Ito again, mga socket na tools. Pa isa ito, hindi ko pa na-check kung ano laman. Kasi pagkakita ko, nilagay ko na agad doon sa truck. Kasi nga, nagmamadali tayo. Yung oras natin. Again, yung sa baril ng compressor. Brand new. Dalawang piraso. Nakuha din natin yan doon. Uh, mga tools ang laman niya. Kala ko socket. Kala ko isang set ng bagong socket wrench. Yan, rubber mallet, steel hammer. So, again, mamaya so sort natin kung ano magagamit natin at hindi. Pag may, pag may mga doble, tatapon na lang natin or benta natin sa bakalan. Hindi naman natin kailangan ng doble-doble gamit. Sayang lang sa space. Ano pa ba? Ito mga cleaner. Ito pangbungkal ng lupa. So again, marami pa sa loob eh. So hindi ko na masyadong ipapakita yan now. So sort natin to at kakarga natin dito sa truck ng maayos dahil kailangan natin may karga yan ng isang kargahan lang. Kasi pag nagdalawa akong biyahe, talo na po tayo dyan. So abangan nyo live ko.